Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 2019 na nonagonal shape? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 7.4 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 90 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 85% na kabuuang bilang para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 2019 na nonagonal shape? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 7.4 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 90 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 85% na kabuuang bilang para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 2019 na nonagonal shape? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 7.4 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 90 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 85% na kabuuang bilang para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.